Magandang araw po sa inyong lahat. Narito na ang ating latest weather update ngayong Linggo, June 15, 2025. Bago ang lahat, Happy Father's Day muna sa lahat ng mga tatay, daddy, papa at ama ng tahanan saan mang panig ng mundo. Huwag pong kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. I-follow din kami sa aming Facebook page para sa real-time updates. Ayon sa pinakahuling ulat ng PAGASA, makikita na ang Intertropical Convergence Zone, ITCZ, o ang salubungan ng mga hangin mula sa magkaibang hemispheres ng mundo ay patuloy na nakaaapekto sa bahagi ng Mindanao at silangang bahagi ng Visayas. Ngayong araw, inaasahan natin ang maulap na kalangitan na may mataas na tsansa ng scattered rains and thunderstorms sa Mindanao at Eastern Visayas. Samantala, sa nalalabing bahagi ng ating kapuluan, ang easterlies o hanging nagmumula sa karagatang Pasipiko ang siyang nakaaapekto. Halos walang masyadong kaulapan sa kanlurang bahagi ng bansa dahil bahagyang humina ang southwest monsoon o habagat. Dahil dito, inaasahan ang generally fair weather sa malaking bahagi ng Luzon. Gayunpaman, posible pa rin ang mga localized thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Base sa pinakahuling datos, wala tayong minomonitor na anumang low-pressure area at sa susunod na mga araw ay mababa ang posibilidad ng bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility, PAR. Inaasahang unti-unti ring lilipat patimog ang ITCZ, kaya posible ring mabawasan ang mga pag-ulan sa Eastern Visayas at Mindanao sa mga susunod na araw. Sa Luzon, mananatiling maaliwalas ang panahon, pero mag-ingat pa rin sa mga biglaang thunderstorms, lalo na sa hapon at gabi. Temperature forecast sa Luzon? Sa Laoag, inaasahan ang temperatura na mula 27 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Baguio City ay malamig na nasa pagitan ng 18 hanggang 25 degrees Celsius, habang sa Tuguegarao ay posibleng umabot mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Metro Manila ay makakaranas ng bahagyang maiinit na panahon na mula 27 hanggang 34 degrees Celsius. Sa Tagaytay ay inaasahan ang mula 25 hanggang 32 degrees Celsius at sa Legazpi ay posibleng umabot mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Palawan, sa Kalayaan Islands, inaasahan ang temperatura na mula 27 hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa ay posibleng umabot mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. Visayas? Sa Tacloban, inaasahan ang temperatura na mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. Sa Cebu ay posibleng umabot mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Iloilo ay makakaranas ng bahagyang maiinit na panahon na mula 27 hanggang 32 degrees Celsius.
Sa Eastern Visayas, may malaking tsansa ng pag-ulan dulot ng ITCZ. Sa nalalabing bahagi ng Visayas gaya ng Western Visayas, Negros Island Region at Central Visayas, posible ang mga pulo-pulong pag-ulan dulot ng mga localized thunderstorms. Mindanao, patuloy na makakaranas ng maulap na kalangitan na may scattered rains and thunderstorms, lalo na sa silangang bahagi. Sa Zamboanga City, inaasahan ang temperatura na mula 24 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro ay posibleng umabot mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Davao City ay makakaranas ng bahagyang maiinit na panahon na mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Ayon sa PAGASA, wala tayong nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng bansa, kaya ligtas pumalaot ang mga maliliit na sasakyang pandagat. Paalala lamang po na mag-ingat kung may thunderstorms dahil posible itong magdulot ng biglaang paglaki ng alon, kaya't paghandaan ito lalo na sa mga mangingisda at maliliit na bangka. At iyan ang ating pinakahuling weather update. Muli, Happy Father's Day po sa lahat ng ama ng tahanan. Huwag pong kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. I-follow din kami sa aming Facebook page. Stay safe po tayong lahat.